Atraksyon sa Subic Bay ay ang Ocean Adventure. Ito lang naman ang maituturing na kauna-unahang open water marine theme park sa Southeast Asia. Dito meron silang mga museum na pwedeng pwede para sa mga mahilig sa art at sa history. Bukod nga sa kasiyahan na naibibigay nila, meron din sila dito mga programa patungkol sa marine conservation. Actually, mga katakas, first time ko nga nakarating dito dahil hindi naman ako nakakasama sa mga field trip namin noon. Nakakatuwa lang dahil na-heal ko na ngayon ang aking inner child. Ang ilan nga sa maituturing na mga sikat na activities dito ay ang mahawakan at makapagpa-picture sa sea lions at sa mga napaka-cute na dolphin. Ang pinaka hindi ko naman makakalimutan dito ay ang kanilang eco theater. Dito, iba't ibang mga wild animals ngayong ipinapakita nila. At ang galing lang dahil na-training nila ito ng maayos. Next naman, for only one thousand nine hundred ninety-nine pesos each lang, pwedeng pwede nyo nang maranasan ang luxury and relaxation habang iniikot ang napakagandang Subic Bay. Gamit nga ang isang private yacht kapag nag-joiners nga kayo sa Daily Sunset Cruise ng Subic Fishing and Yacht Charter. Dalawang oras at kalahati nyo na nga mae-enjoy ang pagsakay sa yacht. May kasama na rin niyang pagkain na madalas nga ay nakabuffet. Kasama na rin sa binayaran nyo ang inyong passenger insurance. At ang isa sa pinaka nagustuhan ko dito ay meron pa silang pa-live entertainment. Grabe guys, legit, isa nga ito sa pinakamasayang activities na nagawa ko dito sa Subic Bay. At pagdating ng dapit hapon ay pwede niyong pagmas